Nakasinati og pagbaha ang pipila ka mga lugar sa Metro Cebu sa nakalabayang weekend. Si Rico Sireno sa report. Tuman mo bunok ang uwan netong biyernes na sinati ang pagbaha sa pipila ka lugar sa Metro Cebu. Usanin ini sa may VSF Tambis, Barangay Umapad, Mandawi City, kundi indaling misaka ang level sa baha. Tungod sa kakusog sa bulog sa tubig, misulod kini sa mga balay. Dunay pipila ka mga residente nga nagbantay sa ilang mga motor aron dili madala sa kakusog sa tubig. Nanawagan ang mga residente nga masolusyonan ang problema sa kanunay nga pagbaha sa ilang lugar. Lakip sa nakasinati og taas nga level sa baha ang sitio Papaya ug Mangga sa barangay Ibabaw Estansya. Naabtan pa sa news team ang pipila ka mga lugar nga gibahaan hangtod Sabado sa buntag. Matud sa mga residente, dunay lugar nga lapas pasataw ang level sa baha.

Nagkakin na damage ako, tindana ko, damage. Wala na. Mga butang na ko, nang lutaw. Sa kaduhan ko na, ginang, na, na. na, sa taas na ginamang, kaduhan na na. Mga butang. Sa unang. ganar mo sa silong. Kiniusap ang nasinati sa uban ng mga parte sa Cebu City ni atong biyernes sa gabi. Uban ni Marlon Melgazon, Nico Sereno. Balitang Bisdak.